Magandang araw! Welcome to Revv Bahay Vlogs! Follow up check up ni Brie. Follow up check up ni Brie. Punta kami kay Dr. Bustamante. Oh, aba, may NGT si Brie, oh. <laughs> Oh, di ba?
Okay, labas. Okay, ganyan ha. Pag sinabing hinga, ma'am, down ka ha.
Ay, sige dito. Opo. Baka ako'y tamaan ng ano.
<laughs> Ito, hindi ka buntis ha.
Ay, hindi naman po.
Okay, labas ang hangin. Wait lang ha, may isa pa ha. Wait lang ha, check natin.
Mas mo lumaki.
Okay, hingang malalim. Tigil. Okay, labas ang hangin.
Huwag ka daw gumalaw. Tapos hinga ka malalim, ganun. Huwag kang gumalaw, baby, ah. Dito ka sa akin tumingin, huwag kang gumalaw. Huwag gumalaw! Huwag kang tumingin, huwag kang gumalaw.
Hindi kami dito pag
Nakagala din ah.
Fish. I'll try the fish.
You need to play, Brie. Brie, you need to play, Brie. Doon, Brie, oh. Brie, dun, oh.
Kaya mo na, big ka na, di ba? Hindi mo pa rin kaya yan? One. Oh, wag na, wag na kung hindi mo kaya. Wag na. Diyan, oh, dito, oh. Hawak ka. Hawak ka. One. Dahan-dahan, hawak ka. Go, sige. <laughs> Dali, laro ka, 1 hour lang yan. Bawal ka talaga mapagod. Ayoko, i-spin naman siya, oh. Tingnan mo. Oh. Oh, di ba nagsispin? Baby, pag inubo ka, hintayin mo ako. Kasi ano. Ay. Wag, bunso! Ang saya ni Brie. Pagkatapos siya nag-dinner kami sa Bonchon. O, 'di ba? Kumain siya, tapos sinusuka niya yung sesame seed tsaka itlog na nakain niya. Hindi tumigil kakasuka yan hanggat hindi naubos yung sesame seed. O, 'di ba? O, naglaro siya. Kagagaling lang namin sa doktor kanina. Galing kaming doktor, kaya na pinabasa ko yung lab niya. Tapos pinaulit po yun kasi hindi mabasa daw ng doktor, hindi ano yung malinaw yung result. Kasi nga, pag in-stethoscope siya ni doc, may mga narinig pa si doc sa likod niya. Pero nakalagay sa x-ray niya ay walang problema. Kaya inulit po siya. Nagbayad na naman ulit ako. Ay, Diyos ko, day, sinasabi ko, o, diba? Tapos ngayon, laro na naman. Pero magaling naman na siya kasi may mga gamot nakuha ko na rin yung result.
Tapos, nung pangalawang ano niya, hindi na siya binigyan ng gamot na antibiotic kasi nakadalawang antibiotic na po siya. Bago po siya nagpa-x-ray, naka 1 week na po siya, to 2 weeks na po siyang ano, nag-antibiotic, kaya hindi na siya binigyan. Binigyan na lang siya nung pampausok, yung nebules na ano. Ang mahal na din, Diyos ko, nung unang bili ko 35 yon. Tapos nung bumili ako nakaraan, aba, ang mahal na, ang ano niya, ano na siya, 70 pesos na, generic. Ay, Diyos ko, day. O, diba? Kaya ikaw, Bri Bri, ha, pakabait ka. Pag sinabing bawal, bawal. Marami pong bawal sa kanya. Bawal po sa kanya yung ano, yung mga itlog, chicken, fish, yung mga may amoy like Downy, mga cookies, mga pets, bawal po sa kanya. Madaming bawal sa kanya. Wala na siyang makain. Yung seafoods na favorite niyang shrimp, hindi niya makain. Yung fried chicken na gusto niya, hindi niya makain. Kawawang bata.
With caring hands and a happy heart. I tell the truth, I do what's right, even when no one is on sight. I share my toys, I wait my turn. Respect and fairness I will learn. I listen well, I do my best. At home, in school, and all the rest. With love and rules in all I do, good values I can share my do.
Wear what you read yung ano nila ngayon. Rumampa si Bri, o, diba? Ibong Adarna inspired daw yan. O, gawa ng mama niya. Ang hirap kaya gumawa mag-isip. Kaya lang gusto niyang rumampa eh. Kaya syempre, kahit ganyan-ganyan lang, at least nakagawa tayo. May present naman yung anak ko. Kawawa naman. Gusto niyang sumali, o, diba? Pwede naman, maganda naman siya sa malayo. Ewan ko sa malapit. At least, diba, nakapag-perform naman siya, natapos niya. Masaya, masaya naman siya sa performance niya, sabi niya, o, diba? <laughs> Very good yung teacher niya talaga, very supportive. Nakita niyo yung naglalakad, o, diba? Galing ni teacher.
Thank you for watching. Please like and subscribe.